Hi guys! Nandito si, ano, si Julie. At may dala nga na saging. So, nagbe-bake ako ngayon ng banana cake. Nakasalang na yung dalawa. Ngayon, may dala din siyang gulay, carrots, beans, at saka cabbage. At magluluto kami ng ano, masarap sana sopas. Wala naman kaming gatas.
Oh my God!
Kaya gagawin siguro namin ano, parang papansit. Parang yung niluto ni Asis nung nakaraan, gano'n. So eto, naghihimay ako habang inaantay namin yung banana cake doon. Bali yung banana, free! Binibigay nung kaibigan nila na may vegetable ano store doon sa may Bacolor. Binibigay niya minsan nung nakaraan, nagbigay siya ng napakaraming grapes. Yun yung ginawa kong ano, finerment ko. Alak ang kinalabasan. Mm-mm. Wine ang kinalabasan niya guys, finerment ko. May dala din siyang apple. Ewan ko bakit ang dami niyang dala. May dala din siyang apple, oh. Para sa apple cake. Ayan, tumutunog-tunog. Mainit na yung ating ano, oven. So, ikakat muna natin to. Ayan. At gagawa ng ano, gagawa tayo ng pakora?
Did you decorate?
Gagawa ng pakora, pakoda.
Did you decorate?
Vegetable patty. Yun yun na, vegetable pa, ah? Ah, fritters! Yes, vegetable fritters pala.
And give me.
Tapos may onion, tapos maglalagay daw ng, ang alam ko masarap yun kapag yung ano yata, yung patatas ay na-boil or fresh. Ah, fresh din. So, kukuha tayo ng patatas. Magbabalat tayo. So, pagpasensyahan nyo ng aking table guys kasi talagang ang kalat. Pero ito, nakagawa na kami ng pakoda at ang ating banana cake at ang ating sausawan. Ngayon, nagluluto ako ng pasta. Magluluto kami ng macaroni pansit. <laughs> Naantay lang namin yung binili ni Asis na manok. Magluluto na kami. Hi guys! Good morning! Happy Monday po sa ating lahat. Ayan, maaraw na ulit dito sa amin. At kaalis lang ni Asher, kaya nakaupo na siya sa kanyang trono at ako ay nagva-vacuum. Naglilinis ako. Kaming dalawa lang dito sa bahay. Nakapagluto na ako ng kanin. Bali, ulam na lang ang lulutuin ko. Kagigising kasi niya kaya hindi ko pa siya napaliguan. Tingnan niyo, nakapajama pa siya. Nagising siya ng umaga. Nagising siya ng maaga. Sila ni Asher, alas sais. Pagdating ng alas siyete, inaantok ulit. So, nakatulog siya. Nagising siya.
Bago umalis si Asher. Mga ganun. Basta nagising siya bago umalis si Asher. Kaya hindi ko pa siya napapaliguan. Eh, bago pa umalis si Asher, nasimulan ko na magligpit-ligpit, magdusting-dusting. Eh, nawalan pa kami ng kuryente, kaya natigil yung pagva-vacuum ko. Ngayon na dumating na ang kuryente, ayan, pinagpatuloy ko na yung aking pagva-vacuum. Ngayon ay magmamap naman ako. Pero pahinga-pahinga muna ako ng konti kasi nga, madali akong mapagod. <laughs> Kagaya nakikita nyo, may nagko-comment nga na bakit daw ako palaging hinihingal. Ganun ako guys. Konting kilos ko lang hinihingal ako. Pero wala naman akong problema sa puso. Wala naman akong problema sa katawan ko. Madali lang talaga ako mapagod dahil siguro mataba nga ako. Simula nung nanganak ako kay Tonton, tumaba ako at hindi ko pa, hindi pa bumababa yung pagkataba ko. Malaki pa din ang aking tiyan. Ayan. So, kaya siguro hinihingal ako. At da, kahit nung buntis ako, at saka bago ako magbuntis kay Tonton, palagi talaga akong hinihingal. Madali kasi talaga akong mapagod, guys. Yung konting kilos ko lang, ayun, napapagod na. Yeah! Konting kilos ko lang, napapagod na ako. Yung parang habol-habol ko palagi ang hininga ko. Pero kapag wala naman akong ginagawa, kapag yung hindi naman ako kumikilos, okay, okay naman. Hindi naman ako hinihingal ng ganito. Kagaya niyan, after kong mag-vacuum, eto ako, pagod na pagod. Or dahil siguro mainit na naman ang panahon, or mainit kasi dito sa amin, kaya parang ang bilis-bilis ko mapagod, ang bilis-bilis kong hingalin. Ah! So magmamap na ako, binigyan ko na siya ng kanyang mga laruan, yung lahat, yung kanyang balls, yung kanyang, yung nipple na pwedeng lagyan ng prutas, yung kanyang toothbrush, para may laruin siya ba? Ay! Magmamap muna ako, tapos magluluto na tayo ng ating ulam bago pa dumating si Asis. Umalis si Asis, pina-process niya yung papel ng aming tuktok kasi yung kanyang ruta sa Chitwan route, kailangan, yung, yung every six months, kailangan na ulit i-renew, tapos yung blue book or yung book nung tuktok every year naman yon. So kailangan na rin niyang, kailangan na rin i-renew kasi October na ngayon. Tapos yun, para makuha na rin niya yung license niya. Ang license niya na yung smart card na license kasi pinarenew na yun last year. So, natapos na yung isang taon. So, meron na yung smart card. After one year, bago maibigay yung smart card dito. Ayun guys, so, see you later! At ang na, sige, bye-bye na, bye-bye! <laughs> Ayun. Ay, naku, umusod na siya. Ay. So, luto time na tayo guys. Ang lulutuin ko ngayong araw na to ay ginisang patatas na may uh, dahon ng uh, radish. Nakalimutan ko ang <laughs> tawag sa rayusag sa English. Radish. Ayan. So, ito yung normal na pagkain namin dito sa village. Ganito ang luto. Kahit anong klaseng gulay.
Ganito ang luto niya guys. So magisa tayo ng sibuyas at bawang. Dahil Pilipino tayo, ang bawang ay ginigisa ko, pero sa kanila hindi sila naglalagay ng bawang pag nagluluto sila ng gulay. So naggisa tayo ng sibuyas, bawang, tapos ilagay na natin ang ating uh, patatas. Tapos gisa-gisa ng konti, tapos maglagay na tayo ng salt, pepper, at maglagay tayo ng turmeric, at syempre maglagay din tayo ng konting magic sarap pangpalasa. Tapos kapag medyo nahalo-halo na natin ng konti, maglagay tayo ng tubig. So sa paglalagay ng tubig, tansya-tansya kung gusto nyo ng medyo masabaw, sa maglalagay ng madami, pero ang luto nila dito ay walang masyadong sabaw. So dahil ako kailangan ko ng sabaw, magsasabaw tayo ng madami. So pag kumulo na, isang kulo yung patatas, ilalagay na rin natin yung ating rayusag o yung radish leaves. Tapos halo-halo lang natin, pakukuluin natin siya hanggang sa maluto, lutong-luto. Tapos kapag naluto na yung ating rad, yung ating radish leaves, saka naman natin dudurugin yung patatas. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Tuwing magluluto dito, kailangan talaga dinudurog yung patatas kasi nga pag hindi nadurog yung patatas, may magrereklamo. <laughs> So kailangan nating durugin yung patatas. At saka ito na yung ating magiging ulam today.
So yun guys, kain tayo. Pinapakain ko si Tonton. Aba, magaling kumain itong maliit ko.
र जन्मको
Magaling siyang kumain ng patatas.
कल्पना समेत
Nakain ko ng patatas, eh, panay ang nganga.
त्यति प्रष्ट।
Panay ang nganga, pati dede. Nganga, dede, tubig. Pinakatubig niya yung ano. Pinakatubig niya yung gatas ko. Pero magaling siya kumain ah. Kumpara kay Asher dati, hindi siya ganito, hindi siya ganyan si Asher dati. Kakain si Asher paunti-unti.
त्यसरी
Tapos binilhan ko pa kasi, ah, dahil siguro si Asher dati, binilhan ko siya ng Cerelac. Kaya siguro ano. Eto kasi hindi ko siya binilhan ng Cerelac. Kung ano lang yung prutas na meron dito, ibuboil ko lang yun na pinapakain ko sa kanya.
लाग्छ होला है।
Tapos hindi ko na rin siya ginagawang puree kasi ayaw niya ng puree. Natatakot akong pakainin pati siya kasi palagi siyang, uh, ganun siya palagi, uh, gumaganon siya.
त्यो ठाउँमा त यस्तो बाटो
Ngayon, itinigil ko yung puree, pinapakain ko siya ng ganito, oh.
गाडी हुन्थ्यो, अटो त्यो पहिला।
Halimbawa, eto, na-boil na. Gaganituhin ko lang, dudurugin ko lang, saka ko isusubo sa kanya.
मेरो गाउँतिर भएको त्यो माछा मार्ने पहिला
Kaya niyang kainin. Nakakatakot nga lang kasi minsan may time na uh, gumaganon siya, kaya natatakot akong pakainin.
एउटा।
<laughs> Kahapon, pinakain din siya ni Julie. Patatas at saka carrots. Kumain din. Sinisip-sip eh. Magaling kumain.
Na kay Ama. Sakto dumating si Asis. Sina Ama na andyan sa may harap ng bahay, nakaupo kasama niya si Saisha. Ah, tamang-tama kakain naman. Nakaupo siya sa kanyang upuan kasi pinapakain ko. Eh nag-iyak na, kinuha ni Ama. So habang karga-karga ni Ama, sinusubuan ko pa rin siya ng patatas. Gusto pa rin niya. Kain pa rin. Ayan. Ako yung pinakahuling kakain.
कस्तो danger
Kasi pinakain ko muna itong maliit. Sinasabay ko sa pananghalian para minsanan ba.
त्यति हिमालय त गोर्खा सेवा कति हो, गोर्खा सुब्रत कति हो,
Minsan kasi, kapag masyadong maaga yung pakain ko sa kanya, hindi siya masyadong nakakakain. Kasi nga, nadede nga kasi. Pero pag ganyan na ano, ang gusto kasi niya, kapag kumakain kami, nakikisabay, yun ang gusto niya.
Gorkha सुब्रत कति हो,
Kaya, ganun na lang ginawa ko. Pagkakain na lang, susubuan na lang.
राम्रो राम्रो बनायो।
Pero magaling ah. No, bebe? What is written there?
Arughat, Arughat गाउँ पालिका,
Nanonood kami nung pinapanood ulit ni Asis yung Herne Kata na ano, na nag-viral.
Arughat गाउँपालिका
Viral yung Herne Kata. Nito yung bata na nawala sa Kathmandu, tapos dinala ng isang employee, dinala siya ng isang lalaki, dinala siya sa lugar nila.
सरकार।
Doon siya nagtrabaho, nagpastol siya ng mga baka, ganyan. Hanggang sa nakita ng Herne Kata, mga thirty years, thirty years, thirty-five years, parang ganun katagal siya na nawala. Wala din siyang balita sa mga magulang niya, tapos hinanap nila, taga-Japa siya.
Mugling,
Dinala siya doon sa may malapit sa border ng ano ng Nepal at China. Doon siya dinala. Tapos ang lugar niya sa Japa, malapit sa border naman ng India.
Mugling हो।
So from Kathmandu, nakarating siya doon, pero ang bahay niya dito. Part. Nakakaiyak kasi hindi niya na-expect na, ang in-expect niya patay na ang magulang niya. Hindi niya alam kung patay na ang magulang niya, mga kapatid niya. Ayan, nasa Naranggat na daw sila. <laughs> Narayanggat.
Bhatbhateni लोक।
Batbatini. <laughs> Oh, Naranggat Batbatini. Ay, pinapanood. Pinapanood namin. Kaya yung pinanood ko dati na naiyak ako, nag-viral kasi kaya pinapanood ulit ni Asis. Ang laki nung tulong na binigay sa kanya, one lakh, two lakh. Binigyan siya agad ng nagarita, ganun. Ng government ng Japa. Hmm? District ng Japa pala, binigyan siya agad ng nagarita kasi bata pa siya nung nawala siya sa Kathmandu, wala siyang I D, ganyan. Kaya binigyan siya ng I D.
Ayan, tapos na rin akong kumain.
This one I think
After kain, hugas, pinggan.
That is the what the है।
What? What's that?
This one you know the ano, your going take salt before river Lothar.
Lotar? <laughs> Nasa lotar na sila.
Lothar यो
<laughs> Ayan, para makapag higa-higa at inaantok na tong anak ko.
Lothar and Lothar.
Patutulugin ko si Asher. So, yun lang guys.
You know the country mommy ask him before always the parking motorcycle.
Mm-hmm. See you guys in our next vlog. Katapusan na naman. October one na bukas. <laughs>